Extension. Ayun kasi ang ginagamit ko dati. Eh, sinabihan ako ni Papa.
Hello guys, nag-extra tayo dito sa printing machine. <laughs> I-video niyo to eh. Ito, piniprint ko.
Babagsak naman to dyan.
Alin?
Ulan umaraw.
Dami nila nasayang na tarpaulin dun sa kabila.
Dami dyan?
Yung mga pinagawa ng ano siguro yung
Ng eleksyon.
Oo, ito pa, ganito. Sayang lang ng pondo sa ganito kalaban.
Pero magkano pa tarpaulin mo paggawa?
Pagka-birthday nga ng dalawa, na ano ako magpagawa ng tarpaulin.
Eh, maliit lang na tarpaulin, magkano na? Baka gusto niyo mag-order or mag-pa-print sa pang souvenir niyo or sa mga pangangailangan pong personal, pwede kayong pa-print dito. Dito nagsa-sideline ako. <laughs> Ganito lang pala mag-print dito. I-press na tinatawag. Ito. Ito yung papel niya. Tapos ilagay mo siya dito. Tapos hawakan mo. Ay, hindi pala. Paano mo lang lagyan mo, eh, i-press mo lang ganun. Hanggang 15 seconds lang. Pag tunog niya, angat mo na siya. Para makita mo na kagad kung dumikit na yung ini-heat press natin, mga dre. So, ito. Yan, tumunog na siya. Angatan natin siya. Ayan. So, yung kulay niya, dumikit na siya rito.
Baka gusto niyo rin magpa-personalize, pwede rin kayo paggawa dito, pang personal, pang souvenir, pamigay.
Introduce mo si Jared.
Tapos ang gumagawa nito, ito mga dre, ayan, ito yung may may-ari. Pakita ko siya. Ayan si Jared. Kapitbahay lang din namin. Either ba gusto malaman or kontakin ako. Contact na kayo, mag-message na kayo sa Facebook, sa yung icon ko, video. Para ma-share ko sa kanya or ma-update ko kayo. So ito ulit, lagay natin to. So ito pala yung pag-print niya, hindi pa diretso. Naka-mirror yan siya, natawag baliktad. Para pag lagay mo rito, on the spot, didikit siya. Pero umuulan na. Ayan, lagay natin dito. Umaambon na naman ang ating paligid. <laughs> So ito eh, kung pa lang to, order kasi ito mga dre sa kanya. Kaya tinutulungan ko siya para madali niya matapos.
Sa election niya.
Sa mga gustong magpagawa, yung mga tumatakbo dyan, yan, meron tayo dito paggawa ng baliktaran siya. Pwede nyo rin pamigay ito sa mga botante for souvenir nila. Para pagdating na doon sa may kwan, presinto, maalala kayo, bubuto kayo. <laughs> Dagdag nyo rin sa mga kwan nyo, voters. Ayan, ayusin mo lang to, tapos i-press mo siya dito. Tapos press mo na ulit to. Ganun lang siya, paulit-ulit lang. So hanggang dito lang mga dre ang ating pag-tutor or pag-heat press para lagi ko update sa aking YouTube. Don't forget to subscribe this channel para lagi ko yung ma-update sa aking pag-upload. Bye!